Hello everybody! Magandang araw! Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano nga ba umorder sa Foodpanda. So, ang una natin gagawin ay kailangan lang natin i-install ang application sa ating mobile device. Pagkatapos niyan ay kailangan mo lang itong buksan. Okay, so ngayon na nandito ka na, ang gagawin lang natin ay i-click lang natin itong search bar na nasa itaas at i-make sure mo lang na naka-login ka or naka-sign up ka na para sa iyong account dito sa Foodpanda. So dito sa taas, kailangan lang natin mag-search kung ano nga ba ang gusto nating i-order dito. Okay, so kapag nakita mo na ang store na gusto mong bilhan, click mo lang itong order for later since, um, magbubukas ang store na ito mamayang four A M. So click mo lang order for later. Okay, pagkatapos nun, click mo lang ang apply. So dito, kailangan mo lang piliin ang item or items na gusto mong bilhin. So click mo lang ang item na iyan at piliin ang iyong choice at i-click ang add to cart option na nasa baba. Okay, tapos click mo lang itong view your cart. Tama. At dito naman kailangan mo lang i-review ang payment at ang iyong address. Okay, so ngayon click mo lang itong continue. Okay, so dito naman piliin mo lang ang iyong delivery options at i-check ang iyong delivery address. Pagkatapos nyan ay ang iyong payment method. Okay, pagkatapos ay click mo lang itong place order. So, that's it for this video. If you think this video helped you solve a concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!